Hapon, mga kanitizen, subscribers ni Alyas Botog, followers, viewers. Meron po kaming natanggap ditong regalo ng isang subscribers na coins, old coins. Ito po siya. Bubuksan po namin para sa susunod, mamaya, eh, lilinisin namin. Ito po siya. Mga maliliit, mga old coins, mga 1970, 72. Malalaman nyo, iba-vlog namin yung mga lilinis namin para makita nyo. Salamat po sa inyo. Sana po suportahan nyo ang Alyas Botog Vlogger doon sa maruming Coca-Cola na aming nai-vlog. Kasi po, siguro hindi nyo alam na yung Coca-Cola yung talagang marumi. Maraming nagsasabi, nakakakita ng personal. Kasi po, parang may lumot sa loob, na iba. Kayo po ay inimbitahan namin kung gusto nyong tingnan para maniwala kayo doon sa Coke na madumi. Talagang maduming madumi siya. Kaya nga sinabi ni Max, Kuya Blacks Mix TV.
Kuya Blas Mix TV.
Totoo po yun. Nakita niya mismo. Isa rin siyang vlogger na katulad ko. Kaya sana po suportahan yung aming binablog para sa kapakanan po natin, yung kalusugan po, hindi po para sa amin. Salamat po. Magandang hapon.